Eh, para naman tuloy-tuloy ang kasiyahan natin, kahit papano naman, ma-entertain naman kayo. Si Mima Alicia, may nakita siyang video ng impersonator ni Sara Duterte at nagtanong-tanong siya sa mga kabataan kung karapat-dapat po ba siyang ma-impeach. Ito na yung ano, clip ni Mima. Mima Alicia, wag mo akong i-copyright dito kasi madodouble copyright tayo ni ano, Tasha Duterte. Ano ang pangalan niya dito? O, panoorin niyo na. Gigigil ako sa inyo.
So hello guys, what's up? It's me again, Alicia Nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.
Ang ganda mo dyan, Miu.
So mga minamahal, yung kamukha, oo, ka-look alike ni Vice President Sara Duterte na si Inday Tasha ay nagsagawa ng survey.
Perfect ka dyan, oh.
Oo, face-to-face question yan ha. Yung kamukha mismo ni Vice President Sara Duterte kung payag daw ba yung mga tao na ma-impeach siya dito nga po sa ating gobyerno. At panoodin natin, tingnan nyo, panoodin natin mga minamahal kung ano yung naging response ng mga tao.
Go, go na, Mima.
Oo, sa video na to, three minutes to, nakaka-enjoy naman panoorin. Gusto ko lang i-share sa inyo mga minamahal.
Yes, bilis na, Mima. Panoorin na natin yan.
Naman po, nandito naman tayo ngayon sa Intramuros para magtanong ng mga estudyante kung deserve ko ba na ma-impeach at bakit. Hello po, deserve ko ba bang ma-impeach? Bakit? Medyo, ikaw yung po.
Parang deserve na.
Parang deserve ko, bakit po?
<laughs>
Hindi mo naman nagagampanan yung role.
Pero,
Aray.
Ano po yung panahon na para magpahinga ka? Parang una, parang magpahinga ako. Hindi naman ako nakapagod, nagtatrabaho naman ako ah. Hindi ka kasi napapagod kasi wala ka namang ginagawa.
<laughs>
incompetent o gano'n. Wala kang ginagawa para sa Pilipinas.
Oo.
Puro ka confidential funds.
Grabe kayo sa akin.
Ang sakit.
Pero deserve ko ma-impeach o hindi?
Deserve.
Deserve.
<laughs> Ang bilis ng sagutan, ah.
Deserve yun.
Ah, deserve ko.
Oo.
Oh.
Yan lang. Maraming salamat. Hi, Bes! Bes, may tanong ako sa'yo. Deserve ko bang ma-impeach? Bakit?
For me po is hindi.
Hindi.
Bakit?
Bakit?
Um, so far, nakikita ko kung paano po kayo maging isang ganap na tao. Ay, tao?
Okay po. Bilang isang tao. Tao ba ako?
Yes po. Ay, hindi.
Hindi. Sakto lang.
Diyosa.
Ay, lalo. Ate, deserve ko bang ma-impeach? Ah!
<laughs>
Charot. Bakit naman po ako deserve ma-impeach, ate? Explain niyo kung bakit deserve ko ma-impeach, ate. Kasi, bakit ka magnanakaw tapos at yung pera ng tao ginagamit mo para sa pocket mo? Ah! Hindi totoo yan! Deserve ko ma-impeach. Deserve. Deserve. Thank you so much.
Ang bilis sumagot, no? Imagine, kabataan yan, guys, ha?
At ngayon, nandito nga tayo sa Intramuros para magtanong pa ng iba pa nating mga Mami Otlum! Oh my gosh!
Oh, no!
<laughs>
Si Mami Otlum, kaya tanungin natin siya. Mami Otlum, ano ba sa tingin mo?
Nakakatawa.
Deserve ko ba na ma-impeach at bakit?
Bibi Tasha, sa totoo lang po, binoto ko kayo, hindi niyo po kalaban ha. Pero kamumura niyo po tayo mga Pilipino, babasag ako ma-impeach na kayo, would you mind?
Pero deserve ko ba na ma-impeach, Mima?
Kung tutusin po natin,
Harapin mo ako. Deserve ko ba ma-impeach, Mima?
Dapat lang! Dahil masyado niyo kami nilolurakan! Sa totoo lang, ma'am, alam niyo po ba?
Aray.
Ha? Ikaw, ibinoto ka namin, dapat bigyan niyo kami ng dangal sa buong mundo!
Tama!
Ikaw pa!
True.
Tira sa amin!
Go, Mima.
Simpleng paliwanag lang ng matematika para sa iuulat mo sa amin ang pera ng bayan. Hindi mo pa maiulat!
<laughs> Ganda ng turuan niya. <laughs> Perfect.
Deserve ko nga. Guys, may tanong ako sa inyo.
<laughs> Perfect.
Deserve ko po bang ma-impeach? Omsim?
Oh, bibilis ah.
Tama, deserve ko ma-impeach? Deserve ko ma-impeach? Hindi.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Ikaw, kuya.
Yes po.
Yes.
Yes po.
Yes. Ate, bakit deserve ko ma-impeach?
Saan mo kasi dinala yung confidential funds?
Ah, hindi na confidential fund. Ikaw naman, best.
O, saan mo din po ba dinala yung confidential?
Confidential fund din. Ikaw, best. Confidential Confidential fund.
Confidential.
Bakit dinala yung confidential fund? Eh, confidential nga, di ba? Ulit-ulit yung mga ganyan tanong. Kuya, deserve ko bang ma-impeach?
Oh, deserve.
Bakit po deserve, kuya?
Kasi hindi ko rin alam.
Hindi niyo rin alam. Basta deserve ko, kuya. Sa inyo po, deserve ko din.
<laughs>
Deserve, deserve yan.
Thank you po sa inyo pa for the love and support.
Lapin.
Taga Davao ako eh.
Ay, totoo. Pero gusto mo ko ma-impeach.
Taga Davao.
Huwag naman, best. Taga Davao ko eh. Dapat support ka sa akin. Impeach pa din.
Ah, aray ko.
Mayor na lang ako sa inyo.
Sakit, no?
Yeah, maraming salamat, kuya. Pogi niyo naman. Hello po.
Oh my God. Sakit nun, B.
Alright, mga minamahal. Pero kahit nakakatawa yung video na yan, it tells a lot.
Uh-huh. True. It really, ang galing mo dun, Mi.
Imagine nyo ah, mga kabataan, pansinin ninyo, mostly mga kabataan is hindi na po bulag.
Perfect ka dun.
Kaya nga sabi ko sa inyo, kaya ayaw ma-improve ni Vice President Sara Duterte nung siya ay Deputy Secretary ng Department
Yes. Wait lang. Alo, nakakaiyak no. Oh my God, nakakaiyak. Talagang uiyak talaga yung mga D D S ng mga narinig. Hindi yung bayad, napaka-candid nung interview eh. Diba? Tapos yung nag-no, parang ano siya, parang fifty-fifty din talaga siya. fifty-fifty to respect naman yung interviewee. Di ba? I mean interviewer, sorry. To ano, to to respect the interviewer, di ba? Di ba kahit papaano alam naman natin na dapat yes pa rin yun. Grabe tas yung mga bata, no, ang bibilis nilang sumagot, bi, kabataan ng pag-asa ng bayan, bi. Mm. At ang tatalino nila, no, as you can observe dun sa ano, as you could observe dun sa video, ang bibilis nilang sumagot.
'Di ba? Talagang yes talaga. Tapos yung confidential fund. Guys, meron tayong mga ano ngayon papakita about sa confidential funds na meron na namang mga lumitaw, 'di ba? Na mga iba-ibang pangalan. Pamilya pala yung, Pia, yung Piattos pala, family pala siya. So, ibig sabihin, magpapamilyang binigyan ng confidential fund. Okay, 'di ba yung mga ano, yung mga bata, ang sabi sa ang tanong kay ano kay Tasha, bakit <clears throat> laging confidential fund yung ano, yung um, parang rebat sa kanya or big question sa kanya. Tapos sabi ni ano Tasha, biro niyang sinabi na bakit naman kasi laging confidential, eh confidential nga. Sa according to Attorney uh, Gerville Luistro, napakahalaga, napakahalaga ng meron dapat backup na ibibigay sa C O A for auditing purposes. Hindi pwedeng bulag tayo na dahil confidential, dapat confidential siya with is, ano, with perpetual, ano, paano ba yung pronunciation? Perpetual, parang perpetual, perpetual. Bahala na kayo. Yung parang panghabang buhay pala siyang ano, hindi ibubulgar. Paano yun may audit, di ba? Doon pala, walang sense yung circular na ginawa-gawa kung hindi maisa sa katuparan yung backup notes or yung journal daw or logbook na ililista kung sino talaga yung mga binigyan ng confidential fund. Di umano, hindi pwede ang sagot na huwag ki-questionin ang sagot. Hindi, di umano, hindi tama ang pag-question sa confidential fund. Tama yan, di ba? Hindi naman ibibigay dire-direkta yan sa tao. Halimbawa, tinanong, wala ka talang karapatan as of the moment though. You are part of constituents, constitu- constituents, di ba? Part tayo ng constituents. We are constituents. We have the right to ask. But the mere fact na maybe um, hindi natin individually pwedeng itanong for as long as we are not needed yet, di ba? Or we don't intend to ask naman. Pero when it comes to auditing, dapat ibinibigay nyo yung original, yung real, yung factuality of what's going on with the confidential fund, di ba? Bigay nyo na. Diyos ko, ang ganda-ganda ng ano, no, ng video. Ang galing-galing ni Mima, no? Ni Mima, ano, yung Mima ng bayan. Si Utlom. <laughs> Niyuyurakan daw. Totoo naman talaga. Di ba, nakakabad kasi yun, ano, Vice President ko lang. Tapos, nilalang ko siya because it's, ano, is mas mababa sa President comparing to President man sinasabi ko. Di ba? Parang, di ba, nakakagigil. Nakaka-stress, no? Kanina pa ako nag-ano, nagtutupit, nag-ano, nag-iipit ng buhok ko. Di naiipit.
Kinakain ko din kasi yung ano eh. Oh, oh Mima, tapos ka na, yun na. Basta yun, Mima ha, ang kabataan ng pag-asa ng bayan, I still believe na meron pa rin mga uh, madidevelop na magiging magagaling na kabataan. <laughs> Ano ba yun, Mima? Oh, ba yan, oh, binigyan na kita ng exposure. Lagi na lang sa'yo. Babay na muna, guys. Marami pang iba. Isa pa. Wait. Bye.